Hello guys, habang pauwi kami ng Catarman kanina, galing kami Mondragon dito sa banda dito. Nadaanan namin si Kuya na naka-wheelchair. So mainit yung panahon kanina. So hinintuan namin si Kuya din, bibigyan natin ng konting tulong si Kuya, bibigyan natin ng pagkain. So gagawin natin ngayon, pupunta muna tayo sa Catarman, bibili tayong ano, pagkain. So tara guys, samahan niyo ako. So guys, nandito tayo kay Kuya. May dala tayong pagkain. So bibigyan natin si Kuya ng pagkain dito. Tanungin muna natin si Kuya. So Kuya, kumusta? Kumusta ka? Nandito ka? Wheelchair ka lang? Dito ka lang. Pambuhan ka? Oo. Ilang taon ka na?
30 na.
30. May asawa ka? Ah, mag-isa ka lang. So yung pamilya mo nasa Pambuhan? Ah, patay na yung nanay sa tatay mo. So saan ka umuwi? Ha? Sa lolo, saan yung lolo mo?
Pambuhan.
Ah, so from Pambuhan, pupunta ka rito, nag-wheelchair ka lang?
Oo.
Ah, talaga?
Kaya nagkukuha man ako, nagtitinda ko dito.
Ah, nagtitinda ka.
Ay, may ako nagkatag ko una, magtitinda ko dito.
Ah. Oh, saan ka pumipwesto?
Sa ano, sa merkado, nag-aangkat lang.
Ah, doon sa palengke, sa Catarman. Ah.
Panahon ko nagkatao.
Oo. So guys, si Kuya pala, nagtitinda siya ng mga ano, mga Indian mango, mga prutas doon sa Catarman. So hindi siya nanghihingi talaga na ano. So nakita natin si Kuya kasi kanina medyo mainit. Sumilong din si Kuya, nag-ano, nagpahinga. So from Pambuhan pala talaga siya. So from Pambuhan, mga 1.5 hour yung biyahe papunta rito. So ginagawa niya, nag-wheelchair lang siya papunta rito. So yun guys, nakakaawa si Kuya, tulungan natin si Kuya. So kung sino gusto mo tumulong kay Kuya, pwede niyo punta dito si Kuya. Dito ka lang pumipwesto, Kuya, pag ano?
Oh, dahil na ako sa Pambuhan.
Ah, pag umuwi ka doon, nag-wheelchair ka rin daw.
Dahil ako pa lang, kilala ko, magpapaiba.
Ah, oo.
Ako man yun, kaya ko lang yun.
Oo. Tama. So wala kang, di ka nag-asawa or ano? Oo.
May anak na ka din.
Ah, may girlfriend na pala siya. Hanggang ngayon, kayo pa rin?
Oo.
Ah.
Ay, okay.
So guys, sabi ni Kuya, may girlfriend daw siya. Pupunta sa EP, mi-meet up niya yung girlfriend dito sa EP. So anong ginagawa ng girlfriend mo?
Nag-eskwela.
Ah, estudyante yung girlfriend niya. Ah, anong course kinukuha?
Kuwan na, ano to, teacher.
Ah, teacher.
Oo.
Oh, nag-education yung kinukuha na ano, ng girlfriend ni Kuya. Ilang taon na girlfriend mo?
Kuwan pa na to.
Ah, 22, so si Kuya 30. So, ano, saan kayo nagkita?
Sa Laoang.
Ah, taga-Laoang siya.
Oo, kaya nagkakilala kami.
Ah, okay, <laughs> okay.
Kaya doon na kami nagkakuan.
Ah, oo. Pero hindi pa kayo nagsasama, hindi pa?
Hindi pa. Hindi pa. Kuwan na, sapatos, nagtatahi.
Ah, si Kuya pala, nagtatahi din daw siya ng sapatos. Mga sapatos.
Trabaho ko, kaya ko.
Ah, okay, okay.
Hindi mo na pinanlimos. Kayod mo na, kayod.
Oo. Kaya si Kuya hindi siya namamalimos talaga. Nag-ano na siya, kumakayod siya, nagbebenta ng prutas, nagtatahi ng sapatos. Yun yung ginagawa ni Kuya. So kanina, Kuya, nakita ka kasi namin, pauwi kami from Mondragon to Catarman. So nakita ka namin dito sa Catarman, mainit. So sabi ko, bilhan kita ng konting ano, pagkain para kaya ito ibibigay sa'yo. Itong ano, pagkain, biscuit saka tubig. So, ano muna itong ano, bigay namin. <laughs> Pag ano, Kuya, pag may minsan nakita ka namin, babalikan ka namin pag may gusto tumulong sa'yo. Pupunta ka namin, ha? O, sige, sige, sige. Sige. Sige, Kuya, salamat. Ingat ka sa pagbiyahe papuntang ano, ha? Papuntang
Ay, makatayo na kami ng pamasahe, maulat niya.
Oo, sige, sige, sige.
Wala, makatayo na pamasahe.
Oo, sige, sige, Kuya. So, yun, kaya pupunta ka na kay ano, ate, no, sa UP, mag-meet up na kayo. Okay, sige, sige. Bye, Kuya. Salamat, salamat.
Salamat, Kuya.
Okay, bye-bye.